Si baby baby my si papa my si mommy si papa kai, kai suku man, si papa masuk kok man kai. Oh bawal matanau no, TV. Iya, iya, ay. Kan Dia. sila. Kisah mari, engsa ingin sa si menang. Ingin si menang di ay. Ano gi magkag libro? Uh, never. Ask uh, na never. Oh, uh, uh, never. Uh, uh, never. Oh. Ano nang di man ka pwede matanog TV. Na, sleep. Sleep, ako? Sleep, sleep, sleep na po. Sige na Nanday oras. Nanday oras, sleep na. Sige na di oras. Ano sana di oras mo sleep naman. Sleep na ulas media. Asmedia na. Di pa ka mas sleep. Di pa ka mas sleep. Yeah. Ikaw ba ikaw di pa ka mas sleep? Di. Ikaw ba? Ngay, di ka man ka. Istorya wow. aku. ko. Istorya ko. Istorya? istorya? Sleep Sleep. Sleep na. Ah. Isa na na yung oras. <laughs> sleep na. mami. Oh. Oh, basa na, basa. Story <laughs> bi ka sleep mm -hmm. na, mami. Basa sa story bi. Mm -hmm. Basa. Eh? No?

Pag story na makimatuwang nami si Papa. Ikaw ba sa story? Eh. Ngih. Mika. Ngih vera. Si Mika? Eh, basa-basa Mika. Si Mi Mika pa. Ano man Uli ko. Asa ka ulik? Okay Mika Mars. Geh, ka house? Mika sa, mong house? Mong house? Sa asaman imong house di ai. Papa. Asa man imong house? What happened? <laughs> What happened? Books. Oh, books. Oh, you read books. I we'll read, books. Like story we'll read books. books. Story sa books. Story sa books, BK. Matunis si Papa. Story na. Ano may istorya, anak? Marites ba? Ano sa istorya? Ano sa istorya, anak? About? About? Ano sa mga ilang ginom? Mimik. Mimik. Oh, ini cerita dari anak Si Pidi Mimik Si Pidi Mimik, kan, Uman? Si mm. Pidi Mimik Menjurutkan Bibi Mika Si Papa Mane, si Mami Mane mm. Si Mika Mane, si Jusin Enam si Jusin Si La Enam si Jusin la, pa Si Papa mo oh, Diyos. Hindi mm, pwede. Hindi no, pwede. No, no, no. No, no, no. Unsa may pwede sa, ni Baby May KDM noon? Yakot. Yakot. Kung <laughs> saan pa ba? Pwede ba? May, pwede ba may si Mika o Coke? Hindi. Pwede ba may nam si Mika o Kapi? Hindi. Pwede pa may naman si Mika o juice? Hindi. Pwede ba may naman si Mika o si milk? Milk? Uy, pwede. Milk ba milk? Pwede pa may inam si Mika o yakult? Pwede na may naman si Mika o yakult? Pwede na may si Mika yakult? si Mika o yakult? mauna rin mga